Ginaalegar shabu nga nasulod sa medyas ginhaboy sa sulod sang compound sang Iloilo City District Jail Male Dormitory sa Ungka, Jaro. BJMP-6, padayon ang investigasyon sa insidente. Si John Sala nakatutok.
Napuhag ang mga personnel kag persons deprived of liberty o PDL sa sulod sang Iloilo City District Jail Male Dormitory sa Ungka, Jaro kahapon sang hapon, ini matapos makabati sang lagpok sa atop sang second floor sang pasilidad. Sang ginlantaw sa mga personnel, ila nakita ang medyas nga may sulod nga mabugat nga bagay. Gilayon ini nga ginkuha kag ginpaidalom sa verification. Diri na diskubrihan ang duha ka sachet sang suspected shabu sa sulod sang nasambit nga medyas.
Immediately nag-inform siya diri sa dalom through radio. Then I instructed nga ipakuha didto, no. Then diri gindala sa akon. I was hesitant actually nga magbukas kay nakaputos siya sa medyas, may baso nga plastic, and then may pag bukas mo may bato, no, daw medyo alang-alang man ako. Pero may nakita ko nga plastic, no. So we decided nga dalon dito sa Jaro PNP.
Gilayon nga ginbalikan sa mga personnel ang direksyon nga ginhalinan sang medyas. Apang
After nga makita to, no, paglagapok, nagdalagan man ang ato nga tao, kag ginlantaw dito sa likod. Wala na siyang kita nga tao.
Suno sa BJMP, hindi na bag-o ang among hitabo sa ila bangod madugay na nga may kasubong man sini nga insidente sa jail facilities. Apang bangod sini, nagmando ang BJMP-6 sa tanan nga mga jail warden sa rehiyon nga mas hugton pa gid ang seguridad.
Our regional director, no, directed all the jail wardens, no, region-wide to further intensify the security measures inside the jail facility. At the same time, to collaborate with the law enforcement agencies, no, for intelligence sharing so that this incident will not happen again.
Nagapati naman ang tagdumalahan sa BJMP-6 nga para gid sa isa ka PDL ang nasambit nga bagay nga ginhaboy sa compound. Gilayon nga ginpatest sa PNP Crime Laboratory ang suspected shabu apang wala pa makagwa ang resulta. Upod kay Hans Desierto, John Sala. Buwana, Western Visayas.